Hello guys! Welcome back to my channel. Ayan guys, medyo masama yung pakiramdam ko. Oh, parang may lalagnatin ako. Parang lalagnatin ako. Kaya naman naisipan ko na lang na maglugaw kaysa naman kung ano pa yung kainin ko. <clears throat> Okay. So, ayan, meron ako ditong nagayat na ano. Ayan guys, nagayat na ako ng luya, sibuyas, bawang. So, ayan lang yun. Tsaka meron ng bigas. Tapos nagpainit na rin ako ng kaldero. So, lalagyan ko na lang siya ng olive oil. Ayan. Para igisa ko na lang. So, ayan guys. Baka mainit na siya. Pwede ko na ilagay yung luya tsaka yung bawang. Ayan. Pag nagigisa ako, ito muna yung inuuna ko, luya at bawang. Pero kung sa iba kasi, inuuna nila yung sibuyas. Kasi tayo naman kanya-kanya. Ayan. So, bubuksan ko yung exhaust fan kasi maamoy. Ayan. Pwede na, ilagay na natin ito. Ayan. Meron na akong bigas. Hugasan ko na rin yan. Ayan. Halo-halo lang natin. Ganyan lang kasi kadali. Tapos, ayan. Lagyan ko na rin siya ng tubig. Ayan guys, ilalagay ko na rin itong itlog para sumabay na siya. Hinugasan ko yung itlog. Ayan guys. Tapos, lagyan ko na rin siya ng asin para malasa na siya. Sana. Tsaka paminta. Sama-sama na sila dyan. Dagdag ko pa kaya ng tubig para konti pa yung tubig.
Ayan guys, so takpan na natin. So ayan guys, antayin lang natin. Mapula yung pisngi ko sa ano, may lagnat kasi ako guys. So ayan, antayin lang natin kumulo. Konti lang yan para lang talaga sa. Tapos mamaya lalagyan ko siya ng turmeric para medyo dilaw-dilaw ng konti yung kanyang kulay. Tingnan-tingnan natin guys para ano. Ayan, kumukulo na siya. Halo-haloin natin kasi dumidikit yung kanin. Ayan. Gusto ko talaga humigop ng sabaw na mainit. Ito lang yung naisip ko. Ayan. Takpan lang natin konti. Ayan, kumukulo-kulo-kulo na siya. Ang sarap ng ang bango ng amoy. Ayan, antayin lang natin maluto siya. Maluto yung kanin at lumapot. Pwede na. Makakakain na tayo. Iba talaga yung panlasa ko ay. Halo-haloin lang natin kasi didikit siya. May paluto yung itlog natin. Mamaya natin hanguin. Ayan na naman guys. Malapit na. Tingnan nyo yung itlog. Oh, pitak na. Luto na siguro to. Malapit na tayong kumain. So, ayan. Lagyan ko na ng turmeric. Dilaw na. So, ayan guys. Malapit na siya maluto. Malapot na siya. Konti na lang. Kasi medyo matigas pa yung rice. Okay na siya guys. Ayan, makakakain na tayo. Papatayin ko na yung apoy natin. Ayan. At ito na siya guys. Isali na natin. Ayan. Sarap na ito.
Ayan guys, since wala akong sibuyas, dahon ng sibuyas, yan lang muna. O, diba? Sarap nito guys. Kain na tayo guys. Ready na ang spoon ko. Ayan. Sarap. So, ayan guys, kakain na ako para makainom na ako ng gamot at okay na. So, hanggang dito na lang muna. Thank you sa inyong panonood.